Guys, uh, magandang hapon. Ah, uh, ano pala tayo, ah, uh, mangunguha tayo ng alimasag at saka isda.
Ito, limasag. Ang laki.
Mag ano sa ilitop kanina? Dili, dili.
Mga pa tayo mo.
Ano tayo, ah, uh, manulo. Magpanulo si Boy Boy. Magpanulo. Ito na yung kuha namin, no.
Meron lang dira nyo ni spot.
Pala yung kuha namin, no. Ayan. Konti pa lang kasi mula pa lang namin. Uy, oh.
Mauran tayo, boy.
Uy, pauran. Mauran, mauran kayo.
Mauran. Mauran tayo.
Guys, ah, uh, umaanggi na. Uulan. Uulan, uulan.
Wala na siya.
Tingnan natin ito kung may laman. Kung kaya. Ha? Ay, hindi. Kadikit.
Hindi mo pakita.
Dikit pa. Ay, hindi. Ito, kaya to. Alda, alda. Tingnan natin kung merong laman.
Eh, ang tagal dito. Meron yan. Ah, sumulod tayo. Ang laki ng bato pero walang laman.
Laki ng bato, parang walang laman.